Walang yatong Team Aga na to ah. Lahat ng katim ko nagbalimbing. Napanood ko, lahat kinuha niya. Walang tinira! Kanino ka team talaga?
Team Aga!
Sigurado ka? Sa Team Gina, hindi kayo mahirapang katulad ng ginawa ng Team Aga. Aga?
Team Gina na!
Team Gina, Team Aga.
Team Gina.
Kumain ka. Ikaw balimbing. Dahil mainit! Team Aga, Team Gina.
Team Gina.
Good. Ikaw, balita ko, malakas ka kay Sir Aga mo sa Team Aga. Team Aga ka talaga?
Team Aga ako!
Hindi ka magbabago?
Hindi! Team Aga ako hanggang mamatay! Hindi ako katulad ng tatlong dyan! Mga balimbing!
Team Aga, Team Gina. Isip ka. Isip ka.
Team Gina!
You see? <laughs> Sabay-sabay niyong sabihin, Team Gina lang sa kalam! Team Gina lang sa kalam!
Team Gina lang sa kalam!
Panis!
Panis ang Panis ang Team Aga! Panis ang Team Aga!
Ano yan? Walang yatong Team Aga na to ah. Lahat ng katim ko nagbalimbing. Napanood ko, lahat kinuha niya. Walang tinira! Humanda sa akin lahat to. Ikaw! Napanood kita. Bakit ka sumang-ayon?
Napilitan lang kami!
Binayaran ka?
Wala!
Ikaw, anong rason mo?
Wala lang po.
Wala. Anong rason mo?
Napilitan lang ako ta.
Bayad ka!
Hindi po.
Ikaw pa naman yung cameraman ko na inaasahan kong hindi babalimbing. Kumanta ka pa! Hindi na maganda boses mo.
Kaya nga po dito umuulan.
Bakit? Bakit ka sumang-ayon sa Team Aga?
Napilitan lang po.
Puro napilitan, ha? Kanino ka talagang team? Kanino ka team talaga?
Team Aga!
Sigurado ka?
Oo!
Sa Team Gina, hindi kayo mahirapan katulad ng ginawa ng Team Aga. Pinahirapan kayo. Team Gina, kakain lang kayo. Magkakapera pa kayo. Walang kwenta ang Team Aga. Team Gina, Team Aga.
Team Aga!
O, tikman mo.
Team Aga.
Team Aga.
Team Gina na!
Kumain ka. Ubusin mo yan. Puro pasarap lang ang Team Gina. Team Aga, bano yan. Diba? Ang sarap ng buhay mo. Hindi ka magpupush up.
It melts in my mouth.
Ikaw, Team Gina, Team Aga.
Team Aga!
Sampal ko sa mukha mo itong hawak ko. Team Gina, Team Aga.
Team Aga.
Team Aga pa rin, ha? Team Gina, Team Aga.
Team Gina.
Kumain ka. Puro pasarap lang sa atin. Team Aga, wala yan. Puro pagpapahirap.
Ano? Ano masarap? Team Aga, Team Gina?
Team Gina!
Very good. Ikaw, Balimbing. Team Aga, Team Gina.
Team Aga.
Team Aga, ha? Team Aga, Team Gina.
Team Aga.
Team Aga, Team Gina.
Team Aga.
Tigas. Sampal ko kaya to yung spaghetti sa mukha mo. Team Aga, Team Gina.
Team Aga.
Team Aga pa rin, ha? Tingnan mo lang kung magti-Team Aga ka pa. Dahil mainit, Team Aga, Team Gina.
Team Aga.
Team Aga, Team Gina.
Team Gina.
Good.
Sakto pala. Dapat dito may tubig.
See? Team Aga, Team Gina kayong lahat. Walang kwenta ang Team Aga. Ano pa?
Parang mas masarap nga po yan. May flavor eh.
Sabi ko na nga ba, balimbing ka at nalalagyan ka. Nabibili ka, Recomedes. Madali kang bilhin. Gusto ko yan. Madali kang bilhin. Team Aga ka, Team Gina.
Team Gina.
Good. Buti mo yan, pati baso, nguyain mo. Ikaw, balita ko, malakas ka kay Sir Aga mo sa Team Aga. Bagong recruit ka. At matigas ang pagkasabi mong Team Aga lang ako. Team Aga ka talaga?
Team Aga ako!
Hindi ka magbabago?
Hindi! Team Aga ako hanggang mamatay!
Hanggang mamatay ka?
Hanggang mamatay!
RJ, Team Aga, Team Gina.
Team Aga pa rin hanggang sa dulo!
Dulo, ha? Luzon, Visayas, Mindanao. Team Aga ka, ha? Ano makukuha mo sa Team Aga? Mag-push up?
Team Aga pa rin!
Team Aga pa rin.
Team Aga pa rin!
Oh, talagang Team Aga ka?
Team Aga pa rin! Hindi ako katulad ng tatlong dyan!
Ano masama sa tatlong yan?
Mga balimbing!
Hindi sila balimbing. Ginagamit lang nila utak nila. Tingnan natin kung di mo pa rin gagamitin ang utak mo. Team Aga, Team Gina.
Team Aga pa rin!
Team Aga, Team Gina. Mag-isip ka, panggatas na ng anak mo to.
Team Aga pa rin!
Team Aga, Team Gina. Last chance mo. Team Aga, Team Gina. Panggatas, pangkape, pantinapay.
Team Aga pa rin!
Wala na ako ilalabas. Last chance. Team Aga, Team Gina. 4,000 na yan. Mag-isip ka. Mag-isip ka. Mag-isip ka. Team Aga, Team Gina.
Team Gina!
You see? <laughs> Walang sinabi ang Team Aga. Lahat kayo Team Gina. Masarap ang buhay niyo sa akin. Team Aga, walang kwenta yan. Banu yan! Bwe! Ngayon, kain na kayong lahat. Kumain na kayo. Pagsaluhan nyo yan. Oh, ngayon, narinig nyo na ha? Team Gina lang talaga ang sakalam.
Huwag niyong pakialaman. Ako, presidente. Team Gina.
O, ngayon, mga ka-teammate ko, sabay-sabay niyong sabihin, Team Gina lang sakalam! 1, 2, 3! Team Gina lang sakalam!
Team Gina lang sa kalam!
Ano masasabi nyo sa Team Aga?
Panis!
Wala. Walang gana kayo. Lakasan nyo. Panis!
Panis ang Team Aga!
Guys ha, narinig nyo na ha. Panis ang Team Aga. Kumain na kayo.
Oy, ay, ano yan? Panis yung Team Aga.
Ano yan? Team Aga itong mga Team Gina lahat itong mga kumakain ngayon. Huwag kang kukuha dyan. Sa kanila yan. <laughs> Wala, panis ka. Sa'yo pagpapahirap. Ako, pagpapasarap.
Asan ang mga loyalty nyo?
Walang push-up to. Upo lang, kain.
Hindi ako papayag!
Ay, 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 ako bumili niyan. Huwag mong pakialaman.
Hindi. Ganito na lang.
Ano?
Marami akong mabibigay sa inyo. Meron akong bagong townhouse. Pwede tayo tumira doon.
Maliit. Mas malaki pa rin ang bahay ko.
May savings ako.
<laughs> May savings din ako, pare. <laughs>
Alagaan ko kayo. Promise.
Mas nauna ako nag-alaga sa kanila. <laughs> Malis ka dyan.
Hindi.
Hayaan mo sila kumain.
Mag-team Aga kayo. Kailangan nyo magdesisyon kung anong team talaga kayo. Bawal yung balimbingan. Mahirap yun. Hindi tayo.
Wait.
Hindi nga sila babalimbing.
Hindi.
Wait, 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 wait. May naisip ako. Ang gulo na kasi. Ba't kaya, para makapag-decide kami, ba't di na lang kaya kayo mag rap battle?
Ano naisip mo? Rap battle?
Parang flip top, ganon.
Opo, tita. Oo, parang flip top. Kung sino mas magaling sa inyong dalawa.
Sino magja-judge?
Kami po, para.
Kumapa, pwede. Para malaman nila kung kanino talaga papanig ko.
Sige. Game ako.
So, kung sino mas magaling sa rap battle, kung sino mas magaling sa rap battle, siya ang makakuha ng kampon.
Sige.
Kung anong team talaga sila.
Sige. Sige.
Sa aking kanan, Frank Standing, 12-5, mag-ingay para kay Little A. At sa aking kaliwa naman, Frank Standing, 12-5 din, mag-ingay para kay Maestro G.
Ikaw, Gina! Kilikili mo ay maasim! Alam nila lahat yun, ayaw lang nila aminin.
Kung ang kilikili ko yung maitim, pwede ka nang lumayas at pumunta ka sa bahay ni Kapimpin.
Oh!